Hello, magandang hapon po sa ating lahat. Magandang magandang hapon or gabi po sa ating lahat. At ngayon po ay isang panibagong video na naman po ang ating ituturo sa inyo upang ang inyong mahal, saan man siya naroroon, lalong-lalo na sa mga long distance relationship, gawin po ninyo ito upang saan man siya naroroon, ano man ang kanyang ginagawa, ay hinding-hindi ka mawawala sa kanyang isipan at lagi kanyang kukontakin, lagi kanyang tatawagan, lagi kanyang ite-text. Napakasimple po lamang ng gagawin natin ito, pero kailangan po ay buo ang ating tiwala. Ang kailangan lang po natin dito ay papel at ballpen. Puting papel po at kahit anong kulay ng, ng ballpen ay pwede natin gamitin. So sa puting papel ay isulat mo ang kanyang kumpletong pangalan ng tatlong beses. Kapag alam po ang kanyang kapanganakan ay isama, ngunit kung hindi naman ay maaring pangalan na lamang. Pagkatapos po nating maisulat ang kanyang pangalan ng tatlong beses, ay itupi po natin ang papel papasok. Papasok po sa atin, tatlong beses po natin itutupi ang papel. Kapag naitupi na ang papel, ilagay mo ito sa ilalim ng iyong unan, sa ilalim ng punda ng iyong unan. Ngayon, pagka nailagay na po, hampasin mo ang iyong unan ng siyam na beses. Siyam na beses itong hahampasin ang iyong unan. So, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Kapag katapos mong, pagkatapos mong mahampas ang unan ng siyam na beses, ay buong puso mong bigkasin ang kanyang pangalan at ang iyong kahilingan. Ano ba ang nais mo? So halimbawa, saan ka man naruroon, Juan Pedro or anumang pangalan ng iyong karelasyon, ay hinding-hindi ako mawawala sa iyong isipan. Ako at ako lamang ang iyong pakaiisipin. Okay. Pagkatapos po niyan ay unanan mo ang iyong unan. Pagkagising sa umaga, muli mong hampasin ng siyam na beses ang iyong unan at muling bigkasin ang kanyang pangalan at muli kang humiling. Okay? So, sa tuwing nararamdaman ninyo na parang hindi na siya kumukontak pa rin, nagiging masyado siyang abala, hindi na siya nagmi-message sa iyo, ay hampasin mo lamang ang iyong unan ng siyam na beses, sabay bigkas ng kanyang pangalan. Pagkahampas, pagkatapos ng siyam na beses, bigkasin mo ang kanyang pangalan at ang iyong hiling, guys, makikita mo at tatawag at tatawag, kukontak at kukontak yan sa'yo. Kaya, hahayaan mo lamang ito. If ever magpalit kayo ng punda or magpalit kayo ng punda ng iyong unan, kuhanin po ito doon at pagkatapos magpalit ng punda, ay ibabalik po ito ninyo doon. Sa tuwing nararamdaman ninyo na tila abalang-abala at nakakalimutan ka na, ay hampasin mo lamang ito ng siyam na beses pagkatapos bigkas ng kanyang pangalan at ng iyong kahilingan. Gagawin po natin ito ng kahit anong araw, kahit anong oras bago tayo matulog.